Heart Evangelista at Vice Ganda, nagpatalbogan nga ba sa Pilipiñana gown? Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizen ang isa sa mga naging gown ni Vice Ganda sa It's Showtime, ang Gold Pilipiñana, na kung saan maaalala na isinuot din ng sikat na fashionista ng Pilipinas na si Heart Evangelista at idinayo nga ito ni Heart sa Paris. Matatanda ang napakalamig noon sa Paris at makikita pa sa social media ni Heart Evangelista kung saan ivinlog din niya ito. Tila na-inspire naman si Vice Ganda sa gown na ito kaya isinuot din niya. Mga anak nila Bianca King at Iza Calzado, best of friends forever. Yan ang isa sa mga hiling ni Bianca King para sa kanilang anak ni Iza Calzado. Sila ay magpinsan at sabay silang pinabinyagan sa Pilipinas ng actress na si Bianca at ni Iza. Makikita nga dito ang mga cute photos nila na ibinahagi ni Bianca together sa kanyang social media, particular na sa kanyang Instagram post. Ayon pa nga sa kanyang naging caption, "My squishy little Sadie on her special day, shared with her cousin Deia. We hope they grow up as the best of friends with heart emoji." Alexa Gutierrez, nagpalagay ng wig. Ang ganda talaga ni Alexa. Tila hindi nag-aksaya ng oras si Alexa Gutierrez upang ayusin ang kanyang sarili. Hindi naman nito hate ang kanyang new look na kalbo, ngunit syempre nais din niya itong maging komportable. Kaya naman mula sa kanyang pagpapalinis at pag-aayos ng kanilang bahay, ay nagpaayos naman ngayon ng buhok si Alexa Gutierrez. Makikita nga dito na bagay na bagay sa kanya talaga ang long hair. At hindi nito makikita o mahihinuhan na mayroong pinagdadaan ng sakit ang manugang ni Annabelle na si Alexa Gutierrez. Carmina Villaroel, nagsorry sa asawa na si Zoren Legaspi. Tila nalungkot si Carmina Villaroel dahil hindi ito naka-attend sa birthday dinner ng kanyang husband na si Zoren Legaspi. Kaya naman humabol pa rin ito sa araw ng kaarawan ni Zoren. Ayon nga sa kanyang caption, kalakip pa ang mga sweet photos nila na mag-asawa. "I'm sorry, I missed your birthday dinner because I had taping. At least, naabutan ko pa birthday mo. Happy birthday at Zoren Legaspi. Arf arf, tatay." Napaka-sweet nga lagi ng mag-asawa na ito na sina Carmina at si Zoren Legaspi. Chiz Escudero, nais pakasalan muli ang kanyang wife na si Heart Evangelista. Sa isang panayam kay Chiz Escudero ay sinabi nito na magiging busy sila ngayon ni Heart Evangelista. Marami umano ang kailangan nilang i-celebrate para sa buwan ng Pebrero.
Bukod sa kaarawan ni Heart Evangelista, ay magdiriwang din sila ng kanilang ika-ninth wedding anniversary sa February fifteen. Nine years na palang kasal sina Heart at Chiz Escudero. Kaya naman nais umanong pakasalan muli ng senador na si Chiz ang kanyang wife na si Heart. Ayon sa kanya ay nais niyang i-renew ang kanilang vow ni Heart Evangelista.